Isang almusal na mabilisan lamang tayo magluluto, maglaga ng saging limang minuto. Kapag kumukulo na ang tubig, lagay mo ang saging, dun ka magsimula magbilang, five minutes lang. Tapos dito maglagay ka ng kawali diyan, tapos ay basong tubig. Ari po ay tatlong cup ang suma total. Tapos lagyan mo yan ng pampabango, yung banana eme, anong tawag ba dun? Yung banana flavor. Tapos, yung tatlong cup ng tubig, lagyan mo lang yan ng asukal. Mga one half cup lang ilagay natin yan. Puti o brown, pwede na yan. Tapos, pagka kumukulo na yan, time na yan dyan, hantayin mo lang yan kumulo. Tapos, halu-haluin mo kunwari. Tapos, lagyan mo ng vanilla. Yan po ay flavoring para masarap din. Hintayin mo yan ng ganyan. Pagka yan inagbabubbles-bubbles na ng ganyan, okay na yan. Tapos dito naman ay babalatan natin ang saging. Pagka yan saging na yan ay kunwari ay hindi ka naiinitan pero yan ay napakainit. Tingnan mo naman umuusok-usok pa, fresh na fresh from kawa. Tapos gagayatin mo lang yan diyan ng tatlo o kung anong gusto mo. Kahit yan ipag-animin mo, okay na rin ito. Tapos ay yung ibang saging dini ay wari ko'y banggoy. Hindi ko laang masigurado. Pero mawari ko'y banggoy nga eh at napakalambot yung iba na may matigas. Layaan mo na, aray na may ngunguyain mo raw. Pag aray nanguya mo ay di yan ay okay na. So dito ma ay nag-iinarte pa ako at yan napakainit. E kunwari hindi ako naiinitan para laang sa video. Tiis ganda. Ginusto mo yan. O hala, tira. Tapos ay pagka yan ilahat inagayat mo, pwede mo na yan ilagay diyan sa iyong lalagyan, pero bago mo yun gawin, ilagyan mo muna ng sabaw para naman mait-it na ng saging ang sabaw mo. Aring sabaw na ari napakasarap. At ari anin mo'y sanaw o galing sa tubig baha. Pero iyan inilagyan natin ng pampalasa at tunay na tubig ang ating ginamit diyan, mukhang nga ang baha. Tapos mag-inarte ka na naman, lagay mo yung saging na mainit-init pa. O, igi iyong napupuna, alaglag pa yung isa. Sa kaya inartihan mo, ay dinalaglag pa nga o ayan. Pero pwede pa iyon, malinis naman, hindi naman yan kinamay. Kinakawkaw laang. Tapos nga ako'y nakukulangan pa din eh, para mait-it nga ng saging, eh, di ating dadagdagan. Pwede na iyan.
O, di ba? Gayat-gayat lang. O, di ba nadikit yung iba, ari yung matitigas? Kaya wari kong mayari banggoy. Pero hindi naman alam nung kakain ng banggoy. Basta ang alam nung kumain. Tapos lalagyan mo yan ng gatas. Para lang makita sa video. Kunwari kinagmamaganda at nagmamayaman. Pero kahit nilagang saging, sawsaw mo yan sa asukal o kahit wala na iinam. Kainan na.